Na ulan aking mundo, puno rin tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyab. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka.
Lakas ng ulan, no?
Lakas nga ng ulan. Alam mo kung anong naalala ko sa ulan dati?
Lakas ng ulan. Ano?
Yung kakasal ka kay Frankie. Tas, alam mo kung anong weird nun?
Ah. Ano?
Ang lakas ng ulan pero maaraw.
Oo nga, eh, nakita ko nga yung sinag ng araw nun.
Diba? Yung naglulupasay ako dyan.
Mm-mm. Rose pa. Ay.
Pero, handa ka na ba talagang makilala yung tatay mo?
Kasi, alam mo, yun lang yung wish ko ngayong Pasko eh.
Yun lang ang wish mo?
Oo.
Yun lang?
Wish I may, wish I might find a way to your heart. Wish that I'll be the sun to warm you all through your life.
Uy, ano ba yan?
So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love.
Para sa'yo, ako'y ibig pang muli dahil sa'yo.
Oh, ano yan? Ba't parang nagtatampo ka?
Sabi mo, yun lang yung wish mo eh.
<laughs> Sus, yun lang pala. <laughs> Siyempre, ano ka ba? Wish ko din na huwag tayong mag-away. Ano ba? <laughs> Siyempre, wish ko din na huwag tayong mag-away, na sana lagi tayong magkasama, huwag magkalayo, tsaka, siyempre, huwag susuko. Ganon!
Non.
Ganon! Alam mo, hindi bagay sa'yo yung ganyang itsura. Hindi bagay sa'yo. Huwag ka na. <laughs> Hindi bagay. Ngumiti ka na! Hindi bagay sa'yo lungkot-lungkutan. May joke na lang ako sa'yo. Parang ngumiti ka na ng totoo.
Sige nga, ano ba yan? Galingan mo ah.
O sige, anong fries ang nakakagulat?
Gusto mo sagutin ko? Sige, ano?
<laughs> Surprise!
Fantastic, baby.
<laughs> Ano?
Ako meron. Drums ka ba?
Bakit?
Kasi pag wala ka, nawawala ng beat ang puso ko.
Fantastic, baby.
Anong toast ang namboboso?
Anong? Ano?
Toast.
Toast?
Oo.
Grabe ka, ano?
Di ba toast? <laughs> Last na, last na.
O sige.
Knock, knock.
Who's there?
Bibingka.
Bibingka who?
Pangarap ko ang ibibingka at sa... <laughs>
Hindi ko alam kung matutuwa ako. <laughs> Joke lang, joke lang. Oh, thank you, thank you.
Grabe, pinapasaya na nga kita, ayaw mo pa.
Sige, oh, hindi na, hindi na. Oh, pero may...
Pero, ano kaya tingin mo itsura ng tatay ko, no?
Ayun nga eh, yun nga tatanong ko sa'yo eh.
Sabi kasi nila lola sa akin, matipuno daw, malaki daw ang Oh, tatay ba kita?
Wala lang. Na ano lang.
Malaki daw ang katawan, matangkad, tapos gwapo. Tay?
Ako pala.
Tay?
Hindi, hindi pwede.
Ano yun?
Ano to?
<laughs> Incest. Galing din kaya siya mag-dub smash. Doon ako pinaka naiintriga kung magaling siya mag-dub smash.
Feeling. Doon ka nagmana eh.
Doon kaya?
Gwapo yun. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi maganda ka eh.
Ay! <laughs> Thank you, ah.
<laughs>
<laughs> Ikaw naman.
Pero huwag kang iiyak mamaya ah.
Ah?
Pag nakita mo yung tatay mo, alam ko matagal na panahon kayo hindi nakita, pero ito na yung moment na dapat happy lang kayo kasi nakita na kayo finally. Walang iyakan.
Sige. Susubukan ko maging masaya. Pero, ano?
Yun ba yung, alam kong yun ang isa sa mga pinakamagandang regalong matatanggap mo ngayon.
Yun na nga, tama.
Bukod sa akin.
Ano ulit? Pakiulit?
Bukod sa
Sa'yo?
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga!
Sorry, binuhat ko na naman yung bangko ko.
<laughs> Ikaw talaga?
Sorry, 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 sorry.
Hindi. Ano ka ba? Siyempre, ikaw talaga. <laughs> Ano ka ba? Ikaw, Christmas wish ko. Ay, grabe.
Grabe.
<laughs> Ay, wala ka bang joke?
<laughs> Grabe na siya. Joke? Oh, knock, knock.
Who's there?
Yemen.
Yemen who?
What do Yemen?
Ay! <laughs> Saka na yung Yemen mo, ah.
Walay.
May nag-text eh.
Nawalay. Ayan, sino yan? Baka tatay mo na yan.
Ay! Eto na!
Ano sabi?
Nag-text si tatay!
Oh, ano sabi?
Papunta na raw siya dito. Antayin daw natin. Medyo na traffic lang daw. Naku naman kasi umuulan eh.
O sige, hintayin na lang natin. Hintayin na lang natin.
Na-excite ako.
Na-excite ka? Paano yung excited face?
Oo. <laughs> Na-excite ako.
Yes. Hintayin na lang natin dito.
Baka malaglag ka. Dito lang tayo ah.
Dito lang, walang alisan ha.
Hindi tayo